Good morning mga kababayan at mga kaibigan. Good morning po sa lahat po ng sumusubscribe po sa atin. Yung video po natin kahapon patungkol po kay Epipanio. Nako, it's fake news. Kasi nakita ko yung latest video nitong si Epipanio Labrador ay buhay na buhay. At tinitira itong si former President Rodrigo Roa Duterte. Kaya yung isang vlogger na nakuha natin ng video na nagsabi na patungkol doon kay Epipanio Labrador na isinugod daw sa hospital, nasiraan ng ulo, ay aba, mali pala yun mga mahal na kababayan. At peke pala yun, peke. It's a fake news. Kaya panoorin niyo po ang video ito. Nakikita niyo po, buhay na buhay po si Epipanio Labrador at tinitira itong si former President Rodrigo Roa Duterte. Mura pa rin ang mura. Ganong katapang itong si Epipanio Labrador. Nagkasakit na, matapang pa rin. Panoorin niyo.
Pangulong gagong dating presidente natin na kung saan hindi lamang po aso o tuta ng China, kung hindi talagang alipin ng China, dahil kung saan ay gusto niyang ipasakop ang ating bansa sa bansang China para tayong lahat ay maging komunista na, no? Na kung saan ang bansang ito ay talagang kumbaga sa ano pa eh, kung sa mga GRO pa eh, talagang tayo ay kumbaga ano bang tawag dito, nakalimutan ko, binugaw sa mga Chinong
So magandang araw po sa inyong lahat mga mahal na kababayan. So ito po ang latest video ni Epipanio Labrador. Yung kagabi po na in-upload natin is nakita po natin yung isang vlogger. At ngayon po ay andun naman po sa dulo kung totoo nga po yun. Pero ngayon po nakita po natin hindi naman pala totoo. So yung kumakalat na balita na itong si Epipanio ay isinugod na sa hospital ay hindi pala totoo. Ano po? Drama-drama lang pala yun ni Epipanio. So, andito na naman si Epipanio ay tumitira na naman. So, mga kababayan, kahit na nakarecover na siguro, kaya tumitira na naman. Ano, ito lang, tingnan nyo mga mahal na kababayan. Buhay na buhay po si Epipanio. At pinagmumura na naman itong si former President Rodrigo Roa Duterte. Ayan o, tingnan nyo.
Mga kumbaga eh kapitalista ng mga pogos na kung saan sarit-saring iba't ibang mga Pasugalan ang nakarating dito sa ating bansa dahil po sa katrayduran at kahayupan ni Rodrigo Roa Duterte. No? So pag-uusapan po natin ngayon, ito po kanyang pananakot. Kung maalala ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, ay naging viral po ngayon sa social media, no? Maging sa Facebook, sa YouTube, at sa iba pa, maging sa mga telebisyon, yung ginawa pong sinasabi na naman ni Rodrigo Roa Duterte, alam naman natin kapag nagsalita tong hayop na to, eh lahat dinadaan niya sa joke. Kahit ito ay napakasensitibo. No? Kung maalala ninyo, naglabas po ng statement, naglabas po ng pananalita, unang masamang pananalita, itong si Rodrigo Roa Duterte, na ang sabi niya, eh, mas maganda daw siguro kung magpapatay tayo ng mga senador para, alam niyo na, siyempre, para yung mga senador niya ang maiupo. Nang sa ganon, ay makagawa sila ng batas na sasang-ayon, ha, na papabor sa mga hayop, mga siraulo, mga gago, mga demonyong, mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. No?
So mga kababayan, itong si Epipanio Labrador po, ano, dahil siya po talaga ay nag-aabang sa mga nangyayari po sa mundo, lalo po sa mga patungkol po sa pamahalaan po natin. Kaya lagi ko rin po siyang inaabangan yung pinaka-video po niya. Hindi po natin alam kung ano yung pinaghuhugutan talaga ng galit nitong si Epipanio Labrador kay former President Rodrigo Roa Duterte at sa mga kasama po nito. Kaya kung titingnan nyo, talagang galit na galit po itong si Epipanio Labrador. Kaya hindi talaga tumitigil. Ito yung tao na kapag may kinagagalitan, hindi tinitigilan. Ano po? Ganun po si Epipanio Labrador. Kahit siguro ikamatay niya na, kahit ang buhay niya ay nasa peligro, nasa panganib, ginagawa pa rin. Talagang mailabas lang niya ang kanyang galit. Para itong babae na kapag galit na galit, putak ng putak, ganun po yan. Gusto lang talagang ipalabas yung galit niya sa pamamagitan po ng social media. Kaya ang nangyayari naman ito kay Epipanio ay pinaghahanap na ngayon. Eh, hindi po natin alam ba't hindi pa rin siya tumitigil.
Sa bagay, rights of expression naman po niya yun. Karapatan naman po niya na makialam din dahil kasama din siya sa sambayanang Pilipino. So yung balita po na na-upload po natin kagabi, kahapon, na isinugod itong si Epipanio, fake news pala yun, mga mahal na kababayan. At yun po ay nakita lang natin doon sa isang vlogger din na pinalabas na itong si Epipanio ay kung titingnan mo talaga, talagang may karamdaman na at may sakit. At nung nagsabi pa nga siya na wala lang kwenta kanyang buhay, drama lang pala yun, mga mahal na kababayan. Ay huwag na agad tayo maniwala. So tayo naman na nakita, ay siyempre gusto rin natin na agad, siyempre, ikalat kung anong latest. Yung pala ay fake news din. So mga mahal na kababayan, fake news po yun. Huwag po tayong maniwala doon. So hanggang dyan na lang muna ang vlog po natin. Maraming salamat at kung may nakapanood nun, pasensya na po. Huwag niyo pong paniwalaan. Ito yung bagong latest video ni Epipanio Labrador. Buhay na buhay po si Epipanio Labrador at tumitira, alive and kicking pa rin. Ito po, tinitira po niya si Rodrigo Roa Duterte. Yung mga Duterte, yung mga kinakalaban ang kasalukuyang administrasyon, tinitira po ni Epipanio Labrador. Kasi nga itong kasalukuyang administrasyon kasama sina Romualdez, Marcos, Romualdez at lahat ng mga kaalyansa ay kasama po nitong si Epipanio Labrador. Sumusuporta po sa kanyang programa at sa kanyang vlogging. So kaya siguro itong isa, yung sa kabilang panig, walang suporta sa kanya, sa kanila, kaya ganun ang nangyayari. So fake news po 'yun. Huwag na po tayong maniwala. Hindi na po siya doon. Nagpayo pa naman tayo. Tapos fake news lang pala. Nako naman. Pasensya na po, mga mahal na kababayan. So hanggang dyan na lang muna at good day po sa inyong lahat. At kailangan nating mag-ano kasi may pasok pa tayo. God bless you po.